Good day mga kabakyard! Ito nga pala yung balat ng saging. Bumili kasi kanina kami ng saging at nilaga namin. Kaysa itapon natin yung balat ng saging, naisipan ko na i-chop at ipakain sa ating mga alagang manok. Kasi yung saging po ay source naman po yan ng protein at saka potassium. Kaya maganda po ito ipapakain sa ating mga alagang manok. Ayan po. Chinop ko lang po ito ng pino para sa ganun ay makain ng ating mga alagang manok. At lalagyan natin ito ng feeds. Ayan na mga kabakyard, ay nilagyan ko na pala ito ng feeds. Ay hindi ko na i-video kanina kasi busy. <clears throat> Ayan nga pala, nalagyan ko na ng feeds. Tingnan nyo yung kulay ng ating feeds ngayon. Bali yung nilagay ko pala dito is Enerton. Tapos nilagyan ko lang ng tubig. Tuyo. Hahaluin lang po natin ito para sa ganun magmi-mix yung feeds natin at saka yung ating balat ng saging. Ito po, pag ginawa nyo po ito is 50% ng feed cost nyo po ay maliles nyo. Pero sabi nyo naman kung wala ka namang saging, balat ng saging, ano ba yung pwede? So pwedeng pwede po yan yung makangkong at kung ano pa pong makikita nyo dyan na alam nyo kinakain ng manok. At pwedeng pwede nyo i-chop at ipakain sa ating mga manok. Alam naman po natin na yung mga manok ay kumakain din po yan ng mga damo-damo pag sila po ay nasa free range. Pero ngayon po ay nakakulong sila. Kaya ito po yung naisipan ko po na pwedeng ipakain sa kanila. Balat po ng saging, no? Para sa ganun ay tipid tayo sa patuka.
Ito na mga kabakyard yung ipapakain natin sa ating mga alagang manok. Ito yung balat ng saging. Kasi kanina ay naglaga po kami ng saging. At yung balat, sayang itapon. Kaya hiniwa natin, hinalo natin sa feeds at papakain natin sa ating mga alagang manok. Talagang kinakain po nila ito mga kabakyard. Ayan mga kabakyard, talagang kinakain nila yan.
So yan mga kabakyard, oh. Ubos na yan. Yan. Yan lang po yung sikreto makatipid sa pagkain. Yung mga kung kumakain kayo ng mga balat ng saging, pwedeng-pwede nyo po yan pakain. Punta natin yung iba mga kabakyard. Tulad yan mga kabakyard, oh. Yan yung ganiya ko. Yan yung cobra. Ayan yung silky. Nilagyan ko kanina ng pagkain yan. Yan. Ito din yung pabo. Yan, oh, kinakain niya rin yan. Yan. Ito naman yung 45 days ko, iba yung pakain niya. At ito. Yan. Kita nyo yan, oh. Yan, balat ng saging yan. Kaya yung kanyang sabaw ay parang may pagkahalong <laughs> pula kasi pula din yung pellets na pinapakain natin. Ito rin mga kabakyard, no? Yan. Ito, hindi tumigil mga kabakyard sa pag-itlog yung dalawang silky dito at saka yung ito yung itim na yan. Dami pa rin itlog dun. Ito yung hindi pa umitlog. Ewan ko anong problema ng dalawa nito. Napurga ko na rin to. At baka siguro wala pa sa kondisyon yung babae na mangitlog. Kaya papatabain natin to. Wala namang sapula yan eh. Kaya ewan ko bakit hindi nangingitlog. Ito na yung pinakapugi natin na ginupitan natin. Ayan na. Yan. Bali pagkatapos ng pre-sale ko doon sa mga native ko, ito naman ilalagay ko para ma-upgrade yung mga native chicken, upgrade to sa heritage chicken para lalaki yung mga sisiw. At ayun mga kabakyard, oh. Ayun, oh, may itlog. Itlog ng pure silky chicken natin doon. Quadro po yan, bali one rooster at tatlong babae po lang. Ayan. Tayo dito sa loob. No.
Kakatayin namin to sa April 29. Ayan, sa pabo mga kabakyard, ubos na. Oh. Ubos niya na. Sa mga nagtatanong kung gaano karami yung manok ko dito, mula dun sa labas, yan, pasok dyan, pasok dyan, paikot dyan, ayan, tapos, ayan, ayan, at saka, eto. Sa maliit na space, may manok po ko dito mahigit 100 piraso, pero hindi po mabaho yung aking mga manok. Ito yung mga silky chicken natin. Ito naman yung mga ibang kulay na silky chicken. At yan yung mga native. At dyan, rabbit yan. Yan yung mga rabbit ko. Yan. Bali, hindi pa po ulit ako nakapag-breed ng rabbit kasi yung lalaki na iniwan ko ay pangit. Natira sa rabbit ko dito ay 7 na babae at isang lalaki, pero pangit no. Maghahanap ulit ako ng bagong lalaki. Yan. Ito, ginawa ko to mga kabakyard. Ginawa pala to ng asawa ko para kung magpapakain siya, hindi niya nabubuksan yung pinto dito, ganun. Buhos siya lang yung pagkain dito, pumapasok na dun. Yan na yung silky chicken natin na almost 1 month. No? Siguro mga 1 month and a half na to. At nagkakaroon na sila ng tinatawag natin na picking feeders. Yan kasi sikip na yan sa kulungan. Aayusin ko to. Dito ko lalagay yung mga lalaki, mga babae lang dyan. Isi-separate natin yung mga lalaki at saka babae. At ito, 1 month na rin to, no? So, ayan. Silky lahat yan. White silky. Nilipat ko nga pala yung ano, yung iba dito. Ito yung kasama nila. Merong frizzle. Yan. At saka iba. Ito yung kagandahan ng silky mga kabakyard. Brown silky. Ayan. Bali, dalawang frizzle, dalawang black silky, at dalawa ding native yung nilagay ko dyan. Ito crosses yan ng native at saka silky. Frizzle yan. Frizzle yung nanay niyan. Kaya silky yung tatay. Ito, ganun din. Silky yung tatay, frizzle yung nanay. Silang dalawa na yan. Kasi kinrossbreed ko para makapagpalabas ako ng silky na frizzle. Pero yan, yung babae na yan, yan yung gagamitin natin. Ibabalik natin sa kanyang tatay para makapagpalabas na tayo ng pure silky na frizzle. So, ayan mga kabakyard.
Okay, tingnan natin. Wow. Ang linis na mga kabakyard, oh. Tingnan mo yung tiyan niyang, yung butchi ng cobra ko at saka yung butchi nila. Ayan. Ito kasi mix to ng mga hulo. No, hulo. Tapos prisil yung lalaki natin. Dito natin ilalagay yung mix ng Black Australorp natin pagkatapos ng season ng pangingitlog nila para bago na naman. Ayan. Kaya nagkaroon tayo ng kunting tipid sa pagkain dahil dun sa ginagawa natin na yung balat ng saging, no? Double purpose. Bumili tayo kanina ng saging, kinain natin yung nilaga natin yung saging, kinain natin. At same time pinakain pa natin sa ating mga manok yung balat. So walang sayang. Ganun po tayo maghanap ng alternative feeds para sa ating mga alagang manok. At ito na nga pala yung mga maliliit na yan. Yan yung natirang buhay doon sa incubator natin na nag-overheat. Ayan. Yan lang yung natirang buhay. Yung mga malalaking puti na yan, matagal na yan napisa. 1 week yan bago napisa sila. Kaya ganyan. So, okay mga kabakyard, nandito na lang yung ating video about sa pagkain ng balat ng saging sa ating mga manok.